Good day at day good mga ka-J T sa Kalam. At ito po, sumundo po ako ng isa kong ate, uh, panganay, at nandun po siya sa isang kawani ng gobyerno at uh, umuwi po si Egoy, tapos uh, nagpalit po kami at ako na po ang sumundo sa kanya at meron po inaasikaso mga ka-J T. At dito po, ang gantong oras po ay wala pa pong katrapikan, pero siyempre pag uwi ko po niyan sigurado makakaranas po tayo ng traffic. At ayan po yung kahabaan ng Pansol to Cuyab to Bukal mga ka-J T. At uh, natihinahinto tayo diyan sa may uh, Water District mga ka-J T. Doon po tayo nahinto nila. Tapos ito po, dire-diretso lang po yan. Ang flow ng traffic po ay hindi naman po nag-heavy traffic, slight lang po, moving naman mga ka-J T. At lumampas na po ako dyan sa Barreto, tapos ang sunod dyan ay Cuyab, tapos sa uh, mga ka-J T, Uh, smooth smooth lang po yung drive ko dyan. Tapos doon na po ako dumaan sa may bypass kasi medyo traffic po sa may Halang. At nung nakadaan po ako sa bypass at doon po ako dadaan sa may Lamesa. Pagdating ko naman po sa Lamesa mga ka-J T, Lamesang Barrio, ay meron naman pong sirang sasakyan sa gitna na hindi nakakadaan ng mga sasakyan. Balik po uli ako. At dito naman po ako dumaan sa may tawag dito, sa may likod ng Letran. Balik po ako sa may bypass mga ka-J T. At yun po, naka ano naman po, tapos ang labas ko lang po ay kanto ng Letran mga ka-J T. Dumaan po ako doon sa likod mismo, sa harapan ng Letran. At marami rin po ako nakita mga estudyante nakatambay pero hindi naman po sila ng mga naka-uniform. At doon po wala naman pong traffic uh, mga ka-J T. Yun po yung mga shortcut uh, pwede nyo daanan. Kaya lang pagka naman po traffic at traffic talaga ay wala ho tayong magagawa mga ka-J T. At dyan po ako napahinto na sa may parting uh, water district mga ka-J T. At inista po yan. Tapos uh, uh, antay-antay lang po ng mga ilang minuto. Siguro uh, hinila lang po, baka traffic po nga kasi dun sa may papuntang uh, Halang mga ka-J T. At ito po, uh, stop lang po tayo after po niyan. Siyempre, pakit po tayo. Nag-A pa si J T. Uy, wala nang tiyan, kakapiraso na mga ka-J T. At ayan, um, uh, mekos-mekos lang tayo dyan. Naantay ko lang po mag-go tayo mga ka-J T. Naka-stop po tayo. At mga ka-J T, siyempre, uh, inabot po tayo ng stop, tiis-tiis lang po. Tapos sa uh, ilang minuto lang naman po, nagpagaw na naman uli mga ka-J T. At yun po, makalampas ko lang po dyan sa may ginagawang uh, kalsada na yun sa may Bukal sa may Riles. Uh, lumiko na po ako pa bypass at uh, naisip ko po na doon po dumaan kasi nakita ko po sa may papuntang Halang, Letran na diretso ay traffic. Ayan po, uh, pinaabante na kami mga ka-J T. Uh, siyempre, silip-silip lang po ng mga traffic para makaiwas po sa traffic. At heavy traffic po sa may papuntang uh, halang mga ka-J T na stoplight, yung liliko ka sa bayan, liligo ka sa kakaliwa ka sa papuntang munisipyo. Hindi na po ako doon dumaan, dyan na po ako dumaan sa bypass. At meron din naman po ako nadadaanan dyan, kaya lang medyo may kalayuan. Ayun nga po yung lamesa at saka po dyan sa may likod ng Letran mga ka-J T. May daan po dyan na sikreto po ng mga subdivision. At ayan po mga ka-J T, pinatutuyo lang po yung isang yan, tapos siguro tingin ko babakbakin din yung kabila niya mga ka-J T. At paglampas ko po dyan, medyo smooth na po yung daloy ng traffic at uh, umiiwas lang po ako dyan. May nagsakay po ng pasahero dyan, tapos uh, hindi na po ako dumiretso dyan sa may bypass. Sa bypass sa papuntang Ayala na po ako dumaan mga ka-J T, at doon ko po naisip kasi po ay uh, medyo maluwag po. Nung nakita ko po na medyo mahaba ho ang traffic, hanggang Spring Homes yung traffic nung padiretso dyan. Kumaliwa na po ako dyan mga ka-J T, tapos sala naman po ako ng pili at pagdating ko naman po dun sa may lamesa, pinara po ako ng barangay at bumalik naman daw po at wala nakakalampas mga ka-J T kasi po meron daw nasirang sasakyan na wala nakakalampas dun sa gitna mga ka-J T. Kaya po ako ay bumalik din po at dito ako dumaan sa may Letran. At ito na po, pakaliwa na po ako dyan sa mga bypass sa crossing na yan mga ka-J T. At uh, nantay ko lang po mag-go. Ayun, nakita nyo na po yung diretsong yan. Napakahaba po ng traffic. Ayan na po, malapit na po sa may stoplight. At kumaliwa na po ako, nag-isip na po ako na dito na po ako dumaan. At sa pagpili ko naman po dito sa daan sa may bypass at lumiko ako sa may lamesa mga ka-J T. At ayan po, pagkapanik nyo po ay makalampas lang po dun sa Reaper Arena. Uh, meron na po kayo dyan makikitang right turn na lamesa at dyan po pinara po ako dun sa may bandang kanto na malapit sa Barangay Hall. At umikot na raw po ako at wala nakakalampas. Ayan na nga naman po, sinunod ko sila, ini umikot po ako. Tapos pagkatapos ko po dyan umikot mga ka-J T, uh, lahat po na kasalubong ko ay pinaikot din po ng barangay. At uh, yung mga may nauna po sa akin mga ka-J T na pinaikot din. Uh, motor lang po ang nakakalampas, pero yung mga four wheels po, ayan, uh, parting lamesa po yan. Uh, Lamesa ang Barrio, Calamba City po yan. Uh, pagdating ko po doon sa dulo dyan, pinag-U-turn na po ako ng barangay at marami nagsasabi sa akin na hindi raw ako makakalampas. At ayun naman po, sinunod ko naman po sila mga ka-J T. At dito naman po mga ka-J T, pag-ikot ko po dyan, uh, pagbalik ko po ay doon naman po ako dumaan sa may papuntang Letran. Likod po ng Letran, pero hindi po doon sa may ano, uh, dito po sa isang subdivision din po na ano, ayan, uh, kumaliwa na po ako dyan, hindi po ako doon dumaan sa may gate, dito po ako sa may likod na wala pong sumisita at dadaan po kayo dyan para sa subdivision na yan mga ka-J T. Kaliwa lang po uli agad. At tapos niyan, dulo po kanan mga ka-J T, at dyan po ako dumaan. Makikita nyo po dyan, paglampas nyo po dyan sa maliit na subdivision na yan, ay likod na po ng Letran mga ka-J T. At yun, uh, ingat-ingat lang din po dito at maliit ang kalsada mga ka-J T.
Basta dire-diretso lang po kayo dyan, tapos yung dulo niyan kanan, tapos pagkakanan nyo, yung dulo po kaliwa. Tapos wala na po kayo ibang dadaanan kundi kaliwa. At dulo uli nung kaliwa, pinagkaliwaan nyo, kanan. At may makikita na kayong subdivision sa kaliwa at yung makikita nyo na po yung Letran. Ayan po, kumanan lang po tayo dyan mga ka-J T, tapos konting diretso at may nakasalubong po tayo dyan, pinagbigyan tayo. Maraming salamat sa iyo kuya. Tapos ayan, dire-diretsong yan, yung kalsado na yan, ay dulo niyan, ay kakaliwa naman po kayo mga ka-J T. Pagkakaliwa nyo po at antimano, kaliwa po uli. At ayun, tapos kalsada po maliit na may mga damo-damo. Ah, ang dulong-dulo po ay kakanan kayo mga ka-J T. Basta ito po ay Barrio Bukal po to. Pagkakaalam ko, Barrio Bukal pa rin po to kasi likod po to ng Letran. Ah, nakakasakop dito mga ka-J T. At ayan po, ah, may dum din po sa kabilang yon na may nilampasan ng tricycle. May daan din po. Ayan, kaliwa lang po kayo dyan. Tapos kaliwa po uli kagad kayo mga ka-J T. Pagkakaliwa nyo po, kaliwa po din uli kagad kayo. Ah, dyan, ayan, likod na po ng Letran yan. Ingat-ingat lang po tayo dyan dahil medyo madilim dyan, ah, paggabi. At maliit po ang kalsada kaya magbigayan po tayo dyan. Tapos pag diretso po dyan ay yung dulong-dulo, kanan na po kayo dyan. Pagkakanan nyo po, baybayin nyo lang po yan, yung mga yan. Tapos ay yung dulong-dulo rin po niyan, ang kaliwa ay subdivision. Tapos ah, may, ang tawag dito, ah, may karwasan dyan, kanan po kayo. Tapos Letran na po yan mga ka-J T. Ayan, Letran na po yan. Ah, palabas na po tayo ng Letran yan. At yun, pinagbigyan ko isang pick up na yan at handaan pa siya. E, tingin ko, estudyante po mga ka-J T. At dyan na po rin ako lumamda, pumata kasi traffic po talaga. Tapos hindi ako makalampas sa may lamesa. Tapos uh, ayan po, uh, alternate route lang lang po ang ginawa ko. Dito na po ako sa may Letran dumaan. Lalabas lang po kayo sa subdivision na yan. Meron dyan subdivision na Pamana at saka yung dulo, uh, yung pinagalingan ko. Tapos lampas lang po tayo dyan, dadaan po tayo sa harapan ng Letran naman po. Kanina po nasa likod tayo ng Letran College, ngayon po ay nasa harapan naman po mga ka-J T. Akala ko po may maisasakay ako mga estudyante pero wala naman pala. Hindi, joke lang po. Wala po ako makitang forever pa mga ka-J T. At sa lahat po na nagpapa-shoutout sa inyo, uh, medyo nalimutan ko po lahat ang isa-shoutout ko. At sa mga nanonood sa akin at tumatangkilik sa akin, maraming maraming salamat po. At sa mga hindi pa ho nakapollow sa akin, i-follow nyo ako. Maraming maraming salamat pag pinollow nyo ako. At lalong maraming salamat pag pinanood nyo ako. Ibig sabihin, ah, gustong gusto nyong maging joke, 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 joke lang po ako. Ayun, hindi ako, joke lang po. Sana po, ah, suportahan nyo po ako mga ka-J T. At ayun naman po, dire-diretso lang po. Ayan na po yung harap na, harap na Letran. Nag-aral din po ako dyan, dalawang taon sa Letran mga ka-J T. Pero na lumipat na ako na ibang, na ibang school nung hindi ako kayanin ng Letran. Uh, lumipat ako na ibang school na kakayanin ako. Ayun nga po, uh, paglabas ko po ng Letran, ito nakaharap na ako sa traffic. Kahabaan na po ito ng halang mga ka-J T, papunta na po ito doon sa stoplight at buti naman po nung pagkakago na yan ay nakapagpago rin po ng galing stoplight mga ka-J T, kaya medyo hindi ko nasagasaan yung traffic na yan. At mga ka-J T, Slight traffic lang po yan, moving naman po. Uh, kasi sa may Letran na ako galing. Pero yung mga naiwan po doon sa may Letran ay sobrang heavy traffic pa po mga ka-J T. Nung daan ko dyan, tapos uh, moving-moving na po dyan. Uh, kaya naman po medyo nagkaka-traffic dyan yung mga galing dyan sa mga building na yan, yung mga namili, o kaya may pinuntahan, may uh, tumigil dyan. At yun, pinagupo kami mga ka-J T at uh, gumitna na po ako. Sinundan ko po yung kotse at sabi po kasi ng poso ay pwede naman daw gumitna. At yun naman po, hindi naman po kami inabot ng green light. At nakalusot naman po ako mga ka-J T. At ayan, ang dami ko na rin po nilampasan. Kakaliwa lang po tayo dyan kasi papunta tayo munisipyo. At nung nasa may munisipyo na ako mga ka-J T, ako'y nagdahan-dahan na at uh, wala na naman pong traffic na masasagasa dyan dahil dire-diretso na naman po yung flow dyan. Dahil uh, nag-ingat na po ako at sinundan ko lang po yung pagpapago ng enforcer dyan mga ka-J T. Kaya po nasa gitna ako. At uh, habang naghihintay po kami dyan ng mga makago kami at meron kasi mga tumatawid at uh, naiipit yung iba mga ka-J T. At after po nun, makalampas sa Riles, uh, sa lahat po ng pupunta ng munisipyo ng Calamba City, uh, dito ho kayo magpaparada. Wala na pong paradahan sa loob mga ka-J T. At dito po maglalakad po talaga kayo at kailangan nyo pong pumarada talaga dito mga ka-J T. At ako rin po ay dito na lang din naparada dyan sa may Paskuhan Village na yan, na open na po mga ka-J T. Uh, sa mga lahat ng naggagala tuwing gabi at uh, pagkakaalam ko po ay bukas na po yan at uh, marami na po mabibili dyan. Ayan, Paskuhan uh, Village pa. Basta ang Paskuhan ho yan mga ka-J T. At ayan, hanap lang po ako ng pagpaparkingan ko dyan. Habang hindi pa ho tumatawag sa akin ng kapatid ko, ay inaantay ko po, inaantay ko po po siya mga ka-J T. Uh, habang papasok po ako dyan sa parking lot na yan, uh, syempre, uh, pagkatapos ko po maghintay ng isang oras, tumawag na po ang aking kapatid at pumasok na po ako sa papuntang munisipyo. At pinick up ko na po siya, sabi ko sa kanya, doon na po sa may harap siya pag ano, maglabas kasi doon po mas madaling mag-pick up ng uh, mga uh, isasakay mo. At pauwi na po kami niya mga ka-J T. Kaya po lumabas na po ako sa may parkingan. Higit sa isang oras lang po ako nagantay dyan. Tapos bumili ako ng merienda. Nakakita ako ng pilipet saka karyoka kung tawagin. Ah, uh, wala po ako nakita yung minane. Uh, yun ang namimiss ko, may minane na tawag dyan sa kamoting kahoy, minane. Tapos yan, kanan lang po tayo dyan. Nakita ko na po siya dyan, palabas at sinalubong na po ako. At may inayos lang po siya dyan mga business permit niya mga ka-J T. Mm, ayun lang naman po yung inayos niya. Kailangan niya mag-ayos ng business permit at mga documents niya. At ayun, ah, pagtapos po niya mga ka-J T, paglabas po namin ng Calamba City, eto na po. Medyo mahaba-haba na po yung ah, traffic po at syempre alas kwatro trenta na. Ah, medyo Dumadami na ho yung pasahero, yung mga naawas, yung mga sasakyan. Kasi papunta na po ng rush hour mga ka-J T. At ito naman po, habang pauwi kami dyan, doon po ulit ako dumaan sa dinaanan ko kanina sa may likod at harap ng Letran mga ka-J T. At lumabas po ako sa may bypass kasi po ay sobrang traffic. Pag doon po kasi kayo dumaan, minsan natsyempohan nyo, puro go, kaya medyo madalang yung traffic doon. Dito, abutin nyo kayo ng siyam-siyam. Simula, ayan po, makalampas pa po ng uh, isang ospital dyan sa may Halang, hanggang doon sa mga kapihan. Traffic na po hanggang doon yun sa may bypass stoplight. Pero ako po ay bumalik po ako sa may Letran. At ayan po, uh, success naman po yung pagkakadaan ko doon at napabilis naman po at di kami naipit sa traffic mga ka-J T. Pero heavy traffic na po yan, bumper to bumper na po yan. At uh, alam na po natin yan na ganyan na magiging sistema ng traffic lalo't pagdating ng oras ng alas kwatro hanggang alas otso mga ka-J T. At ayun po mga ka-J T, nakalampas na ho kami ng bypass at doon ho kami dumaan sa dati, sa dinaanan ko. Ayan, nakita nyo naman po, dire-diretso lang po, go. At lampas po kami ng release dyan. Ayan na po yung bypass crossing mga ka-J T, kakanan na po tayo dyan. At inabot ko po na nakago, kaya medyo matulin-tulin tayo mga ka-J T. At uh, dito po talaga ay hindi ho naman ho masyado nagta-traffic. Maliban lang po lang talaga na pagka sobrang dami ng sasakyan. Pero dito po mas mabilis po yung mag-go dito. At ayan po, makalampas po ako doon sa may bypass. Ito na po yon, uh, palabas na po kami doon sa ginagawang uh, kalsada mga ka-J T. Uh, tingin ko pinatutuyo lang pa yung kalahati na yan at uh, sa susunod po ay gagawin yung isa. Tapos nagpatawid yung isang enforcer at ito po, dito kami dumaan sa may kabilang to at ayan po, kaya medyo may kabaan na ng traffic mga ka-J T. At ayan, pagkalampas ko naman po dyan, hindi na po masyadong traffic. Ang traffic naman po ay mga going to Calamba mga ka-J T. Talagang tiis-tiis lang po at uh, ginagawa naman daw po nila ng paraan. At ayun mga ka-J T, after ko po makalampas noon, eto na po kami sa may papuntang Cuyab at nakita ko po yung dating sasakyan ni Kuya Mike, uh, paliko. Uh, yung dati niya service. At pagkalampas ko po dyan mga ka-J T, papasok na po kami ng Pansol. At pagpasok namin ng Pansol, uh, makikita nyo po uh, mga ka-J T yung tuwing hapon na ano sa Los Nap City mga ka-J T, sa Talipapa. Marami na pong tao at marami na pong naghahanap buhay sa kalsada namin sa Los Nap City. At dito po mga ka-J T, lampas na po ako dyan sa may papuntang Cuyab. At ayan po yung Luisa Ridge. Uh, dire-diretso lang po dyan. Nakita nyo naman po yung kahabaan ng traffic simula Bukal hanggang Pansol po mga ka-J T. Lampas pa po ng Barreto at ayan po, uh, ayan po yung tatahakin nyo. Ayan, bago pa pala po magdating ng Barreto. At ayan, nadaanan ko yung nakasalubong isang truck ni Naroni, kasama nilang truck. At ayan mga ka-J T, uh, malapit na po kami sa Los Nap City, sa aming inuuwian. At ayan, mapalampas na po kami ng school ko dati ng elementary. Ayan po, sa mga nag-aral dyan, shoutout po sa inyo. Sa mga naging teacher ko dyan na kinuha na ni Lord, shoutout po sa inyo. Uh, in heaven. At mga ka-J T, eto po, ah, malapit na po kami sa lilikuan kung pauwi na kami sa Los Nap City. At pagkaliko po namin dyan mga ka-J T, makikita nyo naman po yung mga dami ng tao sa hapon. At ayan po, papasok na po ako ng kanto namin. At mga ka-J T, ah, ipaparada ko lang po muna yung sasakyan at aalis din daw sila ate mamaya at may pumuntahan. At ah, mga kanatics ko, ah, mga nanonood sa akin at nagpapalo sa akin, maraming maraming salamat sa inyo. At hanggang dito na lang po tayo at pauwi na po ako. See you on my next vlog mga ka-J T. Ah, very appreciated sa mga nagpapalo sa akin, lalo sa TikTok. Sa Y T rin, maraming salamat kahit sa seventy-one pala yung pala, ano natin. De, joke lang po. Maraming maraming salamat po sa lahat na nanonood. At mga ka-J T, hanggang dito na lang po muna tayo. At